Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, ipapasyal ko kayo dito sa may Lai Chi Kok Park, dito sa Mei Foo. So, i-guide ko na rin kayo guys kung paano pumunta rito. So, kailangan natin pumunta ng MTR station. Bali, ang line na to ay yung red line at bababa kayo sa Mei Foo. Yan, nandito tayo ngayon sa Mei Foo. Punta tayo guys ng Lai Chi Kok Park. Pero dito tayo sa Mei Foo yan. Maraming naliligaw pag pumupunta rito sa Lai Chi Kok Park guys. Kasi nga, ang pangalan ng park is Lai Chi Kok pero sa Mei Foo kayo dadaan. Yan, red line tong Mei Foo, yung way ng papuntang Tsuen Wan. Tapos interchange din to ng mga papuntang Tuen Mun. Ayan, kung pupunta kayo ng Tuen Mun dito rin sa Mei Foo. Mag-exit tayo sa exit D. Exit D. Kailangan natin umakyat dun sa may escalator. Yan, makikita niyo yung mga painting na yun sa gilid. Madadaanan nyo yan. Papunta sa exit D kayo. Yan, interchange ng Tsuen Ma Line. Yung papuntang Wu Kai Sha at saka Tuen Mun na line. Yung maroon line. Ang ganda ng mga painting. Yan, akyat ulit tayo ng isa pang escalator. Pag-akyat nyo dyan guys, exit D na. Meron din silang lift, ayan. Kung may dala kayo, ayaw yung escalator. Pero mababa lang naman itong escalator. Pag-akyat nyo dito sa pangalawang escalator, exit D na siya. Makikita nyo na yung park, ayan. Tantan. Exit tayo. 370. Exit D. Paglabas nyo ng exit D, yan na yung Lai Chi Kok Park. Yan na guys. Pupunta kayo ng Lingnan Garden doon, yung papuntang Lingnan. So may guide din ako doon guys. Akyat tayo sa ano.
Akyat tayo dito sa pavilion. Ang kulit ng ibon. Yan, ang pavilion dito sa taas. So, inagahan natin guys kasi pag mamaya, marami na ditong tao. Ang hirap mag-video kasi guys pag maraming tao. Yan yung makikita nyo dito sa taas ng pavilion. So, yung fish na yon, may fountain yan eh. Pero nakapatay ngayon yung fountain. Siguro dahil maaga pa. Alas 7 pa lang kasi guys. Yan, kapag panahon ng bougainvillea, yung gilid na yan, punong-puno yan ng bulaklak. Malawak din tong park na to guys. So, kung pupunta kayo ng Lingnan Garden guys, doon ang way niya. May guide din ako doon. Sakop din yun ng Lai Chi Kok Park. Dito tayo daan sa kabilang side. Bye. Ang huni ng kulisap. So, dito naman yung papasok sa loob ng bato. Ayan. Ayan, dyan tayo galing kanina sa taas. Dito naman tayo pasok. Ayan. Ayan, ang view. Uy, ang daming turtle. Ayan.
Ikot tayo dito sa loob. Oh, toilet dito guys. Yan, toilet. So kapag ganito kaaga guys, ang makikita nyo dito ay yung mga senior na nag-e-exercise yan. Ang sisipag nila dito guys. Aga pa nagigising ng mga yan at nag-e-exercise na sa park. Pasok tayo dito sa loob. Puntahan natin isang pavilion. May maganda pang pavilion dito. Yan, doon tayo galing kayo sa taas. Oh, may lotus. May nakita akong lotus. Ayun. Ayun, lotus. Yan pa.
Yan, pabalik na tayo ng MTR guys.
At dito na nagtatapos ang ating pamamasyal guys dito sa Lai Chi Kok Park. So bali guys, babalik tayo sa MTR station kung saan tayo dumaan kanina. Sa mga gustong pumunta dito sa Lai Chi Kok Park guys, sana makatulong yung guide ko na to sa inyong pamamasyal dito sa Lai Chi Kok. Ayan, hanggang sa muli guys, hanggang dito na lang. At ayan, nandito na tayo sa MTR kung saan tayo dumaan kanina. So hanggang sa muli guys, bye-bye!